Titingnan rin natin kung makakalusot tayo sa checkpoint. So tara, biyahe na! Kamukha mo. Kamukha mo. Pwede hawakan yan? Alright! <laughs> Wala naman checkpoint ah. O siguro diretso na kami doon. Wala naman nagche-check. Ito pala yung mga nagche-checkpoint.
Saan po? May medical po.
Glamping, this way. Didudulas yan. Kaya pala malipot. Medyo matarik lang mga pogi, no? Pero technique dyan, huwag mo nang tignan yung gilid. <laughs> Para ka manok ah. <laughs> Napakalinaw ng tubig mga kapogi. Oh, ano yun? Tsunami? Again, again. Hot spring. Mainit. Mga pogi, ito na kami sa at may menthol tapos may parang oil siya.
Yan naman kung gaano kasarap. Hindi na riyan. Bukas may breakfast pa.
What's up mga kapugi? It's Pogi is here. Biyahe tayo ngayon papunta ng Calatagan. Tapos kinabukasan na Tagaytay. Birthday kasi natin bukas. Doon tayo magse-celebrate ng birthday ko. <laughs> Na dalawang araw lang kami doon tapos uwi na rin. Titingnan rin natin kung makakalusot tayo sa checkpoint. Kasi sabi may checkpoint daw sa Calatagan. Pero legit naman tong biyahe natin. May dala tayong mga dokumento. Kumuha rin ako ng certificate din ulit. Yung parang travel pass na hindi ako naging PUI at PUM. So tara, biyahe na!
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind
Wala naman checkpoint ah. Nasa arko na kami mga kapogi nung ano no, ng Calatagan. Eh, expected namin may checkpoint pero wala pa namang nagche-checkpoint. Pero okay lang. Legit naman nga yung biyahe natin, may dala tayong mga dokumento. So, siguro diretso na kami doon. Wala naman nagche-check. Ah, ito na pa. <laughs> Ito pala yung mga nagche-checkpoint. So, dito tayo.
Saan po?
CasaAntonio po.
May medical po?
Meron po.
Sige po.
CasaAntonio po. Ayan. Okay na ho. Okay. So, okay na mga kapogi, no? Hindi na natin nilabas yung medical certificate natin na may logbook dun si ate. Na nandoon yung pangalan namin. So, hindi niya na hiningi yung medical certificate natin. Nga pala mga kapogi, no? Kapag pupunta kayo dito sa mga beach dito sa Calatagan, kausapin niyo yung resort. Okay lang magpa-reserve kayo sa resort. Tapos yung mga taga-resort, kakausapin naman nila yung mga nandiyan sa boundary, sa mga checkpoint para mapasukin kayo na ito yung papasok. Kasi doon sa CasaAntonio, hininga na kami ng certificate doon. Pinag-send na kami ng picture, pinicture na namin yung medical certificate namin. At okay naman sa kanila, kaya pagdating namin dyan, para dire-diretso na lang daw. So yun lang ang mga requirements mga kapogi, no? Slow down.
Ito na, no? Glamping, this way.
Ayun, ayun.
Saan?
Ay, so di ba ganun?
Dadaan tayo dito. Hawak ka, ipitin mo yung pet mo. Ayun.
Baba na ako.
Huwag na, malayo yan. Kaya ko naman yan, dire. Patag naman. So, dito tayo mga kapogi. Dadaan kayo dito, kakanan kayo. Tapos mag-hi kayo dyan. Ah! Ah!
Si Asi. Ha? Baka dumulas-dulas natin sa gilid.
May dudulas yan. Huwag ka lang malikot.
Ano ba?
Sa Victorino. CasaAntonio.
Kuya, dito yung CasaAntonio.
Si Tom.
Aka. Ay, doon ha.
Okay, salamat.
Thank you.
Kilala kami rito mga kapogi. No? <laughs> Hindi, ano yan. Nagpabook kasi kami.
Hindi mo. Magalan mo lang ha.
Kala malikot, ipitin mo yung pet ko. Yan. Preno lang naman gagawin ko dyan. Yeah. Medyo matarik lang mga kapogi, no? Pero technique dyan, huwag mo nang tignan yung gilid. Tignan mo na lang yung daan.
At tayo. Ay, baba na ako.
Parang bumaba, malapit na eh. So, nandito na kami mga kapogi, no? Ay, si Clarissa. <laughs> Harap ka manok ah. <laughs> Dito na kami mga kapogi. Ito yung loob niya. Yan. <laughs> May electric pa naman. Para lang kaming manok, gantong buhay ng manok. Yan. <laughs> Mga kapogi. Tatagal sila. Ito yan sa ulo, mamaya kakabit ko. Napakalinaw ng tubig mga kapogi. May mga kapo naman. Ha? Dito lang yan, banda doon dito na. Ha? Tara, dito tayo. Tama, hanggang doon sa may ano, hanggang dito lang yan. Tara, wala nang alon, hindi ba tayo mamamatay? Oh, ano yun? Tsunami? Ay, dito wala na. Ayun oh.
Diba? Oo. Okay lang yan. Hindi mo nakagusin yung dun. Wala namang ano. Ang init. Balikan mo kami ng tubig.
Pero hindi na masyado mainit yung araw. Ayun yung lighthouse.
Saan? Ah, punta tayo dyan mamaya. Ayaw mga pogi, light up.
Pero hindi yata tayo makapunta dito. Kasi may ano siya, harang.
May may-ari kaya dyan? Pwede ka naman. Hindi, pwede naman natin motorin yan.
Pwede yun. Kaya nga motorin nga. Pag pauwi na tayo, dito na tayo tumambay.
Oo. Para tayong ano, parang tubig.
Parang naglubog lang tayo sa...
Ano yun? Parang anong tubig dito? Kumukulo. Ano ba yung tawag doon? Hot spring. Mainit.
Ano,
Ano ka kaya? Sa lamig. Protection din yan eh.
ayoko, mainit pa.
So yung mga pogi, iwan ko muna tong camera dito sa shore. Kasi nagpapag yung ano, ito, nagpapag. Pangit yung kuha. Mainit kasi yung <laughs> tubig. Iwan ko muna siya dun. Palapag ko muna. Mamaya na ulit mga kapogi ha. Enjoy-enjoy muna kami rito. So yun na nga mga kapogi. Nandito na kami sa Arkawa. May menthol tapos parang vanilla.
Guys, ito yung pagkain ng CasaAntonio. Sa binayaran kasi naming hat, may pa-hat. Kasama na tong food nila. Yan naman kung gaano kasarap. Hindi na riyan. Bukas may breakfast pa. Pinaka-surrounding ng CasaAntonio pag madilim na. Medyo madilim lang pero maganda kung makikita niyo sa personal. May mga pa-star-star siya dyan. May mga Christmas light. Yeah. Kain na muna kami mga kapo.